Ang pagdating ni Pope Francis sa Maynila. Ang kabisera ng mga taong may mainit na puso, malakas na kalooban at malalim na pananampalataya. Isang lungsod na parang higanteng tumitibok na puso, kung saan ang pananampalataya ay hindi lamang isang paniniwala, ito ay bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Noong Enero dalawang libo at labinlima, ang lungsod na ito, sa pagdating ng Lolo Kiko, bilang magiliw na tawag sa kanya, ay naging entablado para sa isang bagay na hindi maipaliwanag ng walang lohika. Ito ay hindi lamang isang relihiyosong pagpupulong. Para bang ang langit mismo ay bumaba sa lupa para lumakad kasama ng mga batang patuloy na naniniwala sa pag-ibig ng Diyos. Ilang sandali, milyon-milyong tinig ang hindi nanahimik sa kabila ng mga paghihirap, bagkus ay nagsama-sama sa panalangin, naghihintay sa pagdating ng isang taong may simpleng ngiti, ngunit may dalang mensahe na maaaring bumagsak sa pader ng kawalan ng pag-asa. Naisip mo na ba kung paano ang pakiramdam na masaksihan ang ganoong tagpo? Naisip mo na ba kung ano ang mararamdaman mo kung makita mo ang isang sambayanan na kumikilos dahil sa isang bagay na hindi nakikita, ngunit mas makapangyarihan pa sa kahit anong hukbo? Marahil, hindi mo pa natanong iyan sa sarili mo. Pero ngayong sandaling ito, narito na ang tanong. Kumakatok. Tumatawag. Sapagkat ang kwento na iyong maririnig ay hindi lamang tungkol kay Papa Francisco, kundi tungkol sa isang bayang piniling buksan ang puso sa Diyos ng buong buo. Ano nga ba ang nagtutulak sa isang buong bansa upang magtipon, umulan man o umaraw, na walang reklamo, kundi upang makinig ng isang mensahe ng pag-asa? Hindi yan karaniwan. Yan ay mula sa Diyos. Bilang isang Kristiyano, masasabi kong may mga sandaling ang banal na espiritu ay humihip ng sobrang lakas na kahit ang mga nag-aalinlangan ay nakakaramdam ng hindi maipaliwanag. At marahil, ang video na ito ay isa sa mga sandaling iyon para sa iyo. Dahil hindi lang ito tungkol sa relihiyon, ito ay tungkol sa presensya, sa isang bagay na nagpapahinto sa atin at nagtatanong, Diyos ba ang bumibisita sa atin ngayon? Nasa puso mo na rin ba ang tanong na yan? Ano ang nagtutulak sa isang napakaraming tao upang maghintay ng maraming oras sa ilalim ng ulan, siksikan sa masisikip na kalsada, madalas tahimik, para lamang masilayan ang isang tao sa loob ng ilang segundo? Walang tiket. Walang komportableng upuan. Walang katiyakan. Pero milyon-milyon pa rin ang dumating. At dito natin makikita ang isa sa mga pinakakamangha-manghang bahagi ng pagbisita ni Papa Francisco sa Maynila, ang kanyang pagdating.
Tumigil ang buong lungsod. Literal. Huminto ang mga sasakyan. Isinara ang mga tindahan. Itinaas ng mga ama ang kanilang mga anak upang makita. Mga simpleng tao, matatanda, may sakit, lahat naghihintay ng isang bagay lang, na makita ng personal ang isang taong para sa kanila ay may dalang puso ni Kristo. Naisip mo na ba iyan? Anong klaseng pananampalataya ang nagtutulak sa isang tao upang tiisin ang lahat ng hirap, basta't maramdaman lang ang hihip ng banal na espiritu? Kung ang tagpong ito ay hindi pa rin kumikilos sa puso mo, ano pa kaya ang makakakilos? Dumating si Papa at ang Maynila ay nabago. Hindi dahil naging bago ito, kundi dahil naging mas malalim. Bawat kalye na kanyang dinaanan ay naging dambana. Bawat kaway ay naging dasal. Bawat luha ay naging tahimik na kumpisal. Naiisip mo ba iyan? Mga taong hindi magkakilala, nagyayakapan, sabay-sabay umiiyak, kahit walang salitang namutawi dahil lamang sa lakas ng isang sandali na hindi maipaliwanag, kundi mararamdaman lang. Bilang isang Kristiyano, hindi ako nagugulat. Dahil kapag naramdaman ng isang buong bayan ang presensya ng Diyos, may nagbabago sa paligid. Naranasan mo na ba iyan? Yung bigla ka na lang kinikilabutan, may bumibigat sa dibdib mo, o may gusto ka na lang ipikit ang mata at magpasalamat kahit hindi mo alam kung bakit. Nararamdaman mo na rin ba iyan minsan? Nang magsimulang bumuhos ang ulan sa Luneta, marami sana ang umatras. Sino bang matinong tao ang tatayo ng maraming oras, basang-basa, giniginaw at siksikan sa gitna ng mga di kakilala? Pero doon, sa harap ng altar sa gitna ng Maynila, walang umalis. Walang kaluluwang umurong. Dito huminto ang kwento sa pagiging isang simpleng kaganapan at naging hayagang pahayag ng pananampalataya. Ang ulan ay hindi naging hadlang. Isa itong sama-samang bautismo. Para bang sinasabi ng langit, handa na ba talaga kayo? At ang sagot ng tao ay isang tahimik pero matatag na pananalig, nakapikit, nakataas ang mga kamay. Naranasan mo na ba iyan sa sarili mong buhay? Yung sandaling sinusubok ka ng lahat, pero nananatili ka pa rin dahil may pananalig kang hindi sumusuko. Nung hapong iyon, parang nais ng Diyos makita kung sino ang mananatili kahit walang ginhawa, kahit walang paliwanag, kahit walang agarang gantimpala. At nanatili sila. Nanatili sa panalangin, sa luha, sa pananahimik na puno ng paggalang. Bilang Kristiyano, aaminin ko, sa mga ganitong pagkakataon ko talaga naunawaan kung ano ang ibig sabihin ng pananampalataya. Hindi ito tungkol sa gantimpala. Ito ay tungkol sa pagtitiis.
At alam mo ang makita ang napakaraming tao na hindi tumatakbo, hindi nagrereklamo, kundi sabay-sabay na nanalangin, naalala ko ang mga simbahan na walang bubong, ang mga pagsamba sa liwanag ng kandila, ang mga tagong pagtitipon para lang makabasa ng Biblia. Nakita mo na ba iyan? Naramdaman mo na ba ang ganoong uri ng pagkakaisa kahit sa gitna ng kawalan? Iyan ang nagpapabago sa isang pagtitipon at ginagawang isang tunay na paggalaw ng espiritu. Ang Maynila noon ay hindi lang nanonood ng Papa. Sila ay tunay na sumuko sa presensya ng Diyos. Naramdaman mo na ba ang ulan ng Diyos, hindi lang ulan ng tubig, kundi yung tila tawag ng langit na magtiwala kahit sa gitna ng unos? Doon, sa gitna ng mga ngiti, makukulay na payong, at mga kantang sumasabay sa hangin ng Enero, may isang sandaling huminto ang oras. Isang tingin. Ganun lang. Ang Papa, nakatigil sa Papamville, tinitingnan ang sambayanang Pilipino na may mga matang puno ng luha. Wala siyang sinabi. Hindi na kailangan. Yung ilang segundong katahimikan, mas malakas pa kaysa sa libong sermon na binasa mula sa altar. Dahil kapag ang pananampalataya ay nakatagpo ng kasimplehan, may malalim na nangyayari. Ang tinging iyon, may dalang sakit, pag-asa, malasakit, at higit sa lahat, paggalang. Naranasan mo na ba ang ganong katahimikan? Yung parang may taong nakakakita ng mas malalim pa sa iyong anyo na nauunawaan ang iyong pinagdadaanan kahit wala kang sinasabi. May tumingin na ba sa'yo ng ganun? Dahil nung sandaling iyon sa Maynila, isang pastol ang tumingin sa kanyang mga tupa at umiyak kasama nila. Doon nagsimulang magbago ang lahat. Walang karangyaan, walang gintong korona, walang palabas. Ang naroon lang ay pagkatao. At sa pagkataong iyon, doon pinakanagliliwanag ang Ebanghelyo. Bilang Kristiyano, napapaisip ako, ilang beses ba tayong naghahanap sa Diyos sa mga magagarbong talumpati, pero nakakalimutan ang kapangyarihan ng isang dalisay na kilos? Ang sandaling iyon, nagturo ng higit patungkol sa pag-ibig ni Kristo kaysa sa maraming aklat ng teolohiya. Marahil kaya si Jesus ay tumitingin sa mata ng mga may sakit, humahawak sa mga ketongin, at lumalakad sa piling ng mga mahihirap. Hindi siya sumisigaw. Siya'y tumitingin. At yung tingin ng Papa, refleksyon iyon. Naranasan mo na ba iyon? Na may tumingin sa'yo at nakita kang totoo, kahit hindi mo kailangan magsalita. Dahil nung sandaling iyon, hindi lang milyon ang nasa harap ng lider ng simbahan. Mga anak sila sa harap ng isang ama sa pananampalataya at nakita niya sila. Narinig mo na ba ang katahimikan na mas malalim pa sa salita? Umulan. Hindi ito bagyong nakakatakot, kundi yung uri ng ulan na sa bawat patak ay parang may dalang mensahe mula sa langit. Habang nagtitipon ang mga mananampalataya sa Rizal Park, basa, siksikan, pero matatag, may espiritual na nangyayari sa likod ng bawat makulay na payong.
Naramdaman mo na ba iyon? Yung kahit maulap ang langit, parang may banal na nangyayari. Ang ulan noong araw na iyon ay hindi nagpatigil ng sinuman bagkus, lalo pa nitong pinagbuklod ang lahat. Mga lalaki't babae, kabataan at matatanda, buong pamilya, nakaluhod sa putik at walang gustong umalis. Dahil hindi sila naroon para sa kaginhawaan, kundi para sa pananampalataya. At nung dumating ang Papa, basang-basa, walang pakialam sa kapa o seremonya, may nabasag sa puso ng bawat tumitingin. Para bang sinasabi ng Diyos, narito ako, kasama niyo, basang-basa rin. Ikaw, ilang beses mo nang hinintay ang pagliwanag ng langit bago sumamba? Ilang ulit kang nagdasal ng, Hi Panginoon, itigil mo ang ulan, pero ang totoo, baka ang Diyos mismo ay dumarating sa gitna ng unos. Bilang Kristiyano, natutunan kong may mga himalang bumababa lang kasabay ng ulan. Yung larawan ng Papa na nagsisimba habang umuulan, suot ang mabigat na kasuotan, nangingislap ang mga mata, at tahimik ang milyon sa harap niya, isa iyong buhay na propesiya. Malakas ang patak ng ulan, pero mas malakas ang pananampalataya. At tayong dalawa, ilang beses nang tinangkang patuyuin ng mundo ang ating pananalig gamit ang problema. Pero sa Maynila, hindi nagwagi ang ulan. Naging pagsamba ito. Na-imagine mo ba ang langit na bumababa sa lupa, hindi sa anyo ng kidlat kundi sa luha ng Diyos? Dahil yon ang nangyari. Umiyak ang Diyos kasama ng kanyang bayan at bawat patak ay biyayang bumaba. Alam mo ba ang pakiramdam ng ulan na parang yakap mula sa langit? Katahimikan. Sa gitna ng milyon-milyong tao, biglang nawala ang ingay. Tumigil ang lahat. Hindi dahil sa hangin, hindi sa tunog ng mga kapote, hindi rin sa boses ng media. Kundi dahil sa bigat ng isang pangungusap mula sa isang simpleng lalaki na puno ng espiritu. Hindi sumigaw ang Papa. Hindi niya kailangang lakasan ang boses. Tiningnan lang niya ang karamihan at nagsalita. At nang sabihin niya na i hindi kailanman iniiwan ni Jesus, kahit sa gitna ng mga trahedya, may nangyaring kakaiba. Para bang huminto ang oras. Naranasan mo na ba iyon? Yung isang pangungusap lang pero binubuksan ang matagal ng saradong bahagi ng puso mo. Sa Maynila, naging gamot ang mga salita. Madalas tinatanong kung may katotohanan pa ba sa mundong ito, pero pinatunayan ng araw na iyon na meron pa rin. Dahil kapag nagsalita ang isang taong may tunay na pagmamahal at panalangin, kahit ang langit ay nakikinig. Ako mismo, bilang Kristiyano, marami na akong narinig na sermon. Pero may mga salita talagang hindi malilimutan. Hindi dahil maganda, kundi dahil buhay. Humihinga kasama natin. Yung mga sinabi ng Papa noong dalawang libo at labinlima ay dumiretso sa bukas na sugat ng sambayanang Pilipino, at sa totoo lang, pati sa akin.
Nung binanggit niya ang paghihirap ng mga bata, ang kahirapan, ang mga tahimik na pagdurusa ng modernong mundo, hindi na parang may audience. Kaluluwa na lang ang natira. Mga matang tumutulo ng luha na di alam kung bakit. Mga pusong bumubukas na parang matagal nang naghintay. Ikaw na nanonood ngayon, may salita bang nanatili sa isip mo hanggang ngayon? Yung tuwing ipinikit mo ang mata, naririnig mo pa rin? Tandaan mo, nagsasalita pa rin ang Diyos. At minsan, ginagamit niya ang bibig ng isang pagod, matandang tao na may banyagang punto, pero ang puso ay nagliliyab na parang sulo sa kadiliman. Naalala mo ba kung kailan may nagsalita ng isang pangungusap na parang binuksan ang puso mo? Ipinakita sa mga kamera ang papa na kumakaway, ang mga tao na nakangiti, ang mga helikopter na umiikot, ang mga mananampalatayang nagsisigawan pero hindi nakita ng kamera ang totoong nagbago sa Maynila. Yung hindi nakikita, yung nararamdaman lang ng puso. Naisip mo na ba iyon? Habang binabalita sa T V ang mga headline at statistics, may libu-libong tao sa kalsada na nakakaranas ng isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Mga simpleng tao, nakaluhod sa putikan, may luha sa pisngi, hindi dahil sa emosyon lang, kundi dahil sa tunay na pagsisisi. Mga ama na niyakap ang anak pagkatapos ng mahabang taon. Mga kabataan na bigla na lang iniwan ang bisyo na akala nila, hindi na nila kayang talikuran. At ang kapayapaan, kapayapaang kakaiba, hindi katulad ng sa mundo. Mga himala. Pero mga himalang walang palakpakan o entablado. Umiiyak lang pero binabago ang buhay. Bilang isang Kristiyanong nakaranas na rin ng mga tuyong panahon ng pananampalataya, masasabi kong, hindi kailangang may entablado para kumilos ang Diyos. Gagamitin niya ang gutom sa espiritu, ang desperasyong tapat, at ang kababaang loob na dala ng pagdurusa. At yan ang nangyari sa mga araw na iyon. May mga natulog sa bangketa na nagising na parang ibang tao na. Mga hindi marunong manalangin, biglang gustong manalangin buong araw. Marami ang nagsabing may dumampi sa dibdib nila, hindi emosyon, hindi imahinasyon, totoo. At ikaw na nakikinig ngayon, naranasan mo na rin ba iyon? Yung presensyang hindi mo inaasahan pero biglang nagbabago ng lahat sa loob mo. Yung sandali na alam mong banal ang kaharap mo. Ganyan ang nangyari sa Maynila. Ang buhay na presensya ng Diyos, walang ingay, walang palabas, pero may kapangyarihan. Kung naranasan mo na ang paghawak ng Diyos sa puso mo, alam mong totoo ito. Sa milyon-milyong tao na naroroon, ang pinaka nakakaantig ay hindi ang dami ng mga ulo, kundi ang lalim ng pananampalataya. Mga batang nasa balikat ng kanilang ama, hawak ang maliit na rosaryo, gamit ang mga daliring nagsisimula pa lang matutong magsulat. Mga inang may karga-kargang sanggol, tahimik na umiiyak, hindi dahil sa sakit kundi dahil sa pasasalamat. Mga amang nakapikit, taimtim na nananalangin. Buong pamilya, nakaluhod sa mainit na semento, walang reklamo. Nakita mo na ba ang ganito? Hindi ito pangkaraniwan.
Ito ang paghahayag ng kaharian ng Diyos, hindi sa mga palasyo o gintong simbahan, kundi sa mga dukha. Para bang si Jesus mismo ang lumalakad sa mga lansangan at hinahaplos ang bawat pagod na mukha. At naisip ko, sino nga ba ang tunay na pinagpala? Yung nasa taas o yung nakaluhod sa lupa? Bilang isang Kristiyano, buong puso kong sinasabi, gumagalaw ang puso ng Diyos kapag nakita niya ang isang pamilyang nagkakaisa sa pananampalataya. Para bang ang buong langit ay yumuyuko para pakinggan ang bulong ng isang batang nananalangin. At ang makita ang ganoong tagpo sa Maynila, mga dukha, mga nakalimutan ng lipunan, lumuluhang humihingi ng awa, ay patunay na buhay na buhay ang Ebanghelyo. Walang politika, walang social event na kayang pag-isahin ang ganitong dami ng tao na bukas ang puso. Ang presensya lang ng Diyos ang kayang gumawa nito. At siguro, iyon ang pinakadakilang himala sa lahat. Hindi ilaw, hindi palakpakan, kundi mga pamilyang muling nabuo, mga pusong muling nagtagpo, at pananampalatayang muling nabuhay. At sino ang mag-aakalang sa gitna ng ingay ng lungsod, sa tabi ng kariton at naglalakihang billboard, may altar na lihim na itinayo, gawa sa panalangin? Nakita mo na ba ang isang bata na taimtim na nagdarasal habang nakasandal sa balikat ng kanyang ama? Alam mo ba kung bakit may mga panalangin na tila tumatago sa langit? Hindi dahil sa haba, hindi dahil sa lalim ng salita, kundi dahil sa puso na naglalakbay como lágrimas e esperanza. Kaibigan, baka ito na ang sandali mo. Baka ito ang oras na hindi mo lang pinapakinggan ang kwento ng pananampalataya, kundi bahagi ka na ng kwento. Bumalik tayo sandali sa Manila. Sa ulan. Sa milyong taong naghintay, nagdasal at umasa. Sa mga matang puno ng luha at mga kamay na nakataas kahit nanginginig sa lamig. Bakit sila nandoon? Bakit hindi sila sumuko? Dahil may tinig sa loob ng puso na nagsasabing, walang imposible sa Diyos. Ikaw, naririnig mo ba rin ang tinig na iyon ngayon? Minsan, hindi mo kailangang makarating sa Rizal Park para maranasan ang presensya ng Diyos. Minsan, sapat na ang sandaling ito. Ikaw, ako, at siya sa katahimikan ng puso. Kaya ngayon, sama-sama tayong manalangin. Hindi bilang tagapanood. Hindi bilang estranghero sa pananampalataya. Kundi bilang isang pamilya na naghahanap ng liwanag sa gitna ng unos. Panginoong Hesus, hawakan mo ang bawat pusong pagod, sugatan at nalilito. Sa parehong paraan na pinuno mo ng pag-asa ang mga lansangan ng Maynila, punuin mo rin kami ngayon. Ibalik mo ang pananampalataya. Ibalik mo ang pag-ibig. Gamitin mo kami bilang ilaw sa mundong madilim. Sa pangalan mo, Jesus. Amen. Alam mo, baka hindi aksidente na narinig mo ang panalangin ito ngayon. Baka may dahilan. Baka ito ang sagot mo. Baka ito ang paanyaya niya. At kung ang ulan ay muling bumagsak sa buhay mo, huwag kang tumakbo. Lumakad ka sa ulan.
Dahil minsan, ang Diyos ay hindi naghihintay sa dulo ng unos. Minsan, siya ay nasa gitna nito, hinihintay kang lumapit. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.